Masakit na nakauwi ako na hindi ko natupad yung mga pangarap ko na dapat kong gawin habang nandun ako.
Okay, very good. Nice. Ah. Sa una, masakit, mahirap kasi sayang kasi hindi mo ma-share yung ano mo sa kapwa mo Pilipino.
Kapwa mo Pilipino.
Walang sino mang mga magulang o OFW ang gustong mawalay sa pamilya kasi siyempre gusto mo laging buo.
Sa 50 uuwi na ako. Pero unexpected, nagkasakit pa ako. Alam mo yun yung, Lord, bakit ako?
Naiiyak ako siya.
<laughs>
Una, kaya ako umuwi kasi 18th birthday ng bunso ko. Oh, nalulungkot ako sa totoo <laughs> lang uli. Kahit alam kong pangatlong taon ko na, I'm still, meron pa rin akong feeling na nalulungkot ako.
Kahit pangatlong beses na siyang ihahatid ng pamilya sa airport, mahirap pa rin daw para kay Erlinda Manguera na iwan ang pamilya rito sa Pilipinas.
Makakabalik uli ako sa graduation ng anak ko sa grade 12 sa next year. May awa ang Diyos uli <laughs> makarating.
Matapos ang halos 2 linggong bakasyon, babalik na siya sa Thailand kung saan magtatatlong taon na siyang nagtratrabaho bilang teacher.
I need to go.
Bago magdesisyon na mangibang bansa noong 2016, 29 na taon siyang nagturo sa private at public school dito sa Pilipinas.
Nalulungkot, naiiyak. Kailangan ko na naman uli magtrabaho para sa pamilya ko. Alam naman nila kung gaano ko sila kamahal at saka alam naman nila kung bakit ako nagtrabaho sa ibang bansa para sa kanila. Kung papipiliin ako, kung may maganda akong trabaho dito na katulad doon, dito talaga din ako sa Pilipinas. Kahit masakit man, kailangan ko magsakripisyo para sa pamilya ko.
Dito sa Bangkok, Thailand, sa isang public school nagtuturo ngayon si Teacher Erlinda.
Ito yung classroom ng M1/1. Ito yung sa atin, tinatawag na grade 7. So ito yung computer nila, may PowerPoint, smartboard. Dito po, 30 lang po yung estudyante namin sa bawat klase.
Kung i-compare nyo dun sa pinagturuan ninyo sa Payatas,
Sa atin. Opo naman po. Opo naman. Meron po akong yung nainggit, panghihinayang, marurunong po ang mga bata natin. Pero kung dahil sa minsan walang makain na, masikip, hindi na po nila maano yung sarili nila.
Sa 16 na taon niyang pagtuturo sa public school sa Pilipinas, naranasan na raw ni Teacher Erlinda ang mag-abono, may magamit lang na school supplies ang mga estudyante niya.
then it must have been also a difficult decision for you to stop teaching in the Philippines.
Yes. Kasi maraming nakakaawa din na bata ba, na kung may pagkakataon ka lang din ba tumulong, bakit hindi? Okay, very good. Nice.
Ipinakilala sa amin ni Teacher Erlinda ang ilan sa kanyang mga Thai student.
It's like more, they are from the Philippines. They want the YouTube.
Malaki ang pasasalamat nila kay Teacher Erlinda.
Teacher is very kind.
So you're very good. More, Zuzu, fight, fight. Okay, very good. Welcome. Okay,
Kung sa Pilipinas sumisweldo siya ng 20,000 kada buwan,
May deduction pa.
opo, may deduction.
Ano yung mga deduction nun, ma'am?
Ang deduction po niyan yung GSIS, PhilHealth, tax, yung mga utang po na nakukuha sa mga agency.
Ano na lang yung natitira nun?
Ang natitira nun yung nasa 3,000 po.
3,000 na lang.
Opo.
Kada buwan ang naiiwan.
Kada buwan po.
Sa lagay na yan, ma'am, puma-part-time kayo sa ibang trabaho noon.
Opo, marami po.
Anong mga part-time?
Okay, ang part-time ko po, una, yung as elementary PE teacher sa isang private school din po. Tapos pag Saturday, college. Tapos sa gabi, kung may chance pa, nakakapag-massage pa po ako.
Nagmamasahe pa kayo noon.
Opo, nagmamassage pa po ako.
Masahista pa kayo noon.
Opo, opo. Tapos nagko-choreo po ako, nagdi-DI po ako.
dito sa Thailand, 30,000 baht o higit 45,000 pesos ang entry-level salary ng mga public school teacher.
Kaya ako naakit na magpunta dito sa Thailand sa kadahilanan na yung sweldo natin sa Pilipinas ay hindi ganun kalakihan, sa mababa po.
Mababa talaga.
Sa kadahilanan ng ako'y nagpapaaral ng estudyante, dalawa pa po yung aking kolehiyo at ang aking asawa po ay nagbo-volunteer lang po sa community namin as tanod po.
Sa eskwelahan ni Teacher Erlinda, kompleto rin ang benepisyo ng mga guro. Nung minsang maospital siya dahil sa high blood, ni singko, wala raw siyang inilabas.
My school is under the government school, King's School.
Kaya you're considered po a government employee.
Opo. Kapag nagpa-hospital ka po, nagpa-check up ka, libre na po sa mga gamot, everything. Na-experience ko na po din ma-hospital sa atin. Talagang kailangan meron kang pang-down. Dumating po yung punto yung dalawa kong anak magkasunod na dengue. Talagang kinapalan ko yung mukha ko sa mga kaibigan ko, nagbigay-bigay sila. Masakit po yung ganung parte na nangyayari sa buhay mo, para ka namamalimos.
Pero kahit daw naging mas komportable ang buhay ng pamilya dahil sa pagiging OFW, nalulungkot pa rin daw si Teacher Erlinda na hindi mga batang Pilipino ang tinuturuan niya.
Sa una, masakit, mahirap kasi sayang kasi hindi mo ma-share yung ano mo sa kapwa mo Pilipino.
Kapwa mo Pilipino.
Kahit paano ay nababawasan ang pagka-homesick ni Teacher Erlinda dahil sa isang kasama. Dito na rin kasi sa Thailand nagtatrabaho ang panganay niyang anak na si Josh. 2018 nang magsimula siyang magturo sa isang private school dito.
Niyaya lang po ako ni mama ko na ano, sabi niya, "Why not na mag-try ka dito? Kasi tapos ka naman na." Parang pagtapak ko pa lang pa sa airport dito, sabi ko, "Gusto ko na umuwi."
Ayaw na. Homesick ka na.
<laughs> Oo. Pero habang tumatagal, so marami po ako nami-meet na kaibigan, na mga kapwa Pilipino din po.
Tingin mo tatagal ka rito?
No po, sa tingin ko naman.
Tingin mo?
Kasi ang ano na po, nag-e-enjoy naman po ako sa ginagawa ko, nag-e-enjoy na ako sa pagtuturo. Ang cost of living dito is mura lang, unlike sa Pilipinas na talagang hirap na hirap po talaga ako before.
Sobrang.
Sa Ho Chi Minh City sa Vietnam, itinayo naman ng Pinoy na teacher na si Christina Torio ang Support, Teach, Encourage People with Special Needs o STEPS School noong 2017. 14 na taon siyang nakatira sa Vietnam.
Ako may dalawa akong anak pero kailangan kong magtrabaho ng maigi. Sa daming gastusin sa Pilipinas at ang mamahal, ayaw mo mang umalis, aalis ka talaga eh. Titiisin mo, katulad ko, hindi na ako nakaka-attend ng recognition pero nandito ako recognition. Nakaka-attend ako ng mga birthday ng mga estudyante ko, sa anak ko hindi. So yun ang isa sa mga disadvantages. Pero yun nga lang, nakakaya kong sustentuhan yung mga pangangailangan ng anak ko. In terms of education, lahat ng need nakakapag-provide. Kasi kung ako'y hindi umalis ng bansa, hindi ko alam kung nasaan ako ngayon.
Para makatulong na rin daw sa mga kababayan, mga kapwa Pinoy din ang kinukuha niyang teacher. Kabilang na rito sina James at April na dati ring mga teacher sa Pilipinas. Sa Vietnam, umaabot sa 30,000 pesos ang sweldo nila.
Dito, you get to provide simple things, pero very much appreciated na. Pero for you, hindi pa ngayon enough kasi nga sa Pilipinas, doble, triple pa yung effort. Doon parang pinapatay mo na yung sarili mo after work time, yung parang time na dapat umuwi ka na, hindi pa pwede kasi you have to spend time recording grades, checking those things.
Gustuhin man daw nilang magturo sa mga kababayan, dito raw sila nakahanap ng mas magandang oportunidad.
Marami tayong guru na magaling. All they need is the support from the government. Kung sila ay mabibigyan ng tamang health insurance, tamang sahod, magstay. Kahit ako, kaya kong bumalik sa Pilipinas. Walang sino mang mga magulang o OFW ang gustong mawalay sa pamilya. Kasi siyempre gusto mo laging buo para masubaybayan paglaki ng anak mo.
Sa isang hanap buhay, kung ikaw ay satisfied, no, hindi mo na kinakailangang lumipat o maghanap ng iba pang pagkakakitaan. Hindi nasasapatan marahil ang ating mga kasamahang guro na pinipili na mangibang bansa kaysa manatili dito sa ating bansa para magturo. Pero sana hindi natin kakalimutan na itong gawaing pagtuturo, bukod sa ito yung aming passion, ay ito rin yung aming means of living. Dito rin kami kumukuha ng aming kabuhayan.
Totoo, nangyari yan noon, ano, dahil nga mababa ang sinasahod nila. Sa end nitong fourth salary standardization law, no, ang teacher 1 na tumataya na ng 20,754. Basic yan. Meron pa yung mga other benefits kasi meron tinatawag tayong mid-year bonus equivalent to 1 month salary. Tapos may year-end bonus na equivalent to monthly salary. So, ang entry level ng teacher is 20,754, pero ang pinakamataas na binibigay natin na 57,000. Lahat naman tayo nagde-desire ng mataas na sahod. Ano? Ang problema lang, saan natin kukunin yung pera? Yun yung tinitignan ng economic managers. Ang balita namin, nagkausap-usap na yung mga economic managers. Meron yatang ilalabas next year ng additional compensation.
May ilan tayong kababayan na nabiguman sa pangingibang bansa,
Masakit na nakauwi ako na hindi ko natupad yung mga pangarap ko na dapat kong gawin habang nandun ako.
muling susubok at muling makikipagsapalaran.
Ayon sa datos ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA, papataas ang bilang ng mga Pilipinong umaalis ng bansa para maging OFW. Kung noong 2010, nasa mahigit 1,400,000 ang bilang ng OFW, noong 2017, umabot na sa mahigit 2 milyon ang bilang ng mga Pilipinong nakikipagsapalaran sa iba't ibang panig ng mundo.
Ang mga dahilan dyan, number one, mas mataas kasi yung sweldo. Pinaka-importante yung disparity noong wage na natatanggap dito at saka yung salary or wage na natatanggap nila abroad. Ang national policy natin is actually we do not promote the deployment of our workers for overseas employment. No? Kaya lang siyempre, ang bawat tao naman may dream din na umasenso, lalo na pag nakakita sila ng opportunities abroad.
Isa sa mga nakikipagsapalaran sa ibang bansa si Emma Ladiana. 7 taon ng household helper sa Hong Kong si Emma. Pero noong 2018, natuklasang may stage 2 breast cancer siya. Sa kabila nito, hindi kinansila o tinerminate ng kanyang mga amo ang kanyang kontrata. At dahil may kontrata, hawak pa rin ni Emma ang kanyang Hong Kong ID. Ito ang magbibigay sa kanya ng benepisyo gaya ng murang pagpapagamot. Kasama kasi sa binabayaran ng kanilang amo ang medical insurance nila.
Hindi lang niya kinancel yung kontrata mo.
Oo, basta yun ang hinabol ko lang kay ma'am. Sabi ko, ma'am, kung tingin mo pabigat ako sa bahay na to, bababa ako. Sabi niya, alam mo bang mahirap ang ganitong sitwasyon kasi magiging mahina ka lalo sa chemo.
120 Hong Kong dollars o halos katumbas lang ng 800 pesos ang binabayad ni Emma para sa kanyang chemotherapy session. Maging operasyon ni Emma, sinagot din ng kanilang medical insurance. Alam niya na kapag umuwi siya sa Pilipinas, hindi niya kakayanin ang gastos.
Magkano ang chemo sa atin? Sa narinig ko nung time na yun is 30,000 per session. Kailangan pa akong lumabas siguro ng Manila.
Kaya kahit hirap na hirap dahil sa sakit, pinipilit niyang maipagpatuloy ang kontrata. Pero nalaman naming may iba pa siyang pinapasang problema.
Kumusta ba yung anak mo? Ano naman ang sakit niya?
Meron po siyang parang immune deficiency syndrome. At lifetime po yung gamutan niya. Kung makakasurvive yung anak ko ito, sa 50 uuwi na ako. Pero unexpected, nagkasakit pa ako. Alam mo yun, yung nung una, nung namamatay ako ng anak, nagtanong ako, Lord, bakit ako? Hindi naman ako masamang tao. Lahat kung anong meron ako, pinagtatrabahuhan ko. 10.
Naiiyak ako sa'yo.
Bigla naman.
Namiss ko yung anak ko. <laughs> Kaya ka nag-Hong Kong. Kaya ka nagtrabaho dito dahil mahal ang gamutan ng anak mo.
Oo po.
Sa pamamagitan ng video call, kinumusta namin si Emma.
Tapos po ako ng chemo ay March, nag-radiotherapy ako ng April, May bumalik ako kay amo. 5 years po yung maintenance kong gamot.
Okay pa kayo ng amo mo? Kumusta yung kontrata mo sa ngayon?
Hindi ko pa rin po alam. Next year ko pa po malalaman kung i-renew niya ako ulit.
Sa ngayon, patuloy na naghahanap buhay si Emma hindi lang para umangat ang buhay ng pamilya, kundi para tuluyan ng gumaling ang nag-iisa niyang anak. Kung may oportunidad lang daw sa Pilipinas, mas pipiliin niyang dito magtrabaho at maalagaan ang kanyang anak, pero tila malabo pa rin itong mangyari.
Iipon na ako mag-iipon dahil hindi ko rin po alam ang bukas ko dito sa Hong Kong. May kaunti akong pagkakakitaan sa Pilipinas na hindi namin iisipin mag-ina yung pang-araw-araw namin.
Sa Hong Kong din namin nakilala si Virgie Lazaro. Bitbit niya noon ang kanyang maleta habang naghahanap ng malilipatan. Natanggal si Virgie sa kanyang pinapasukan bilang household helper. Hindi raw siya physically fit para sa trabaho.
Tinerminate ako. Natakot daw sila sa akin dahil yung katawan ko daw malaki, mataba daw ako, baka daw atakihin ako sa pamamahay nila.
Nakatanggap naman ng 2 linggong sahod si Virgie mula sa amo, pero kulang na kulang raw ito para ipambayad sa renta ng kwarto, pagkain at sa ipapadala sa kanyang pamilya.
Kung di ako makahanap sa loob ng 2 linggo, wala na akong magagawa, uwi na lang ako ng Pilipinas uli. Marami nang naranasan na hindi maganda sa mga employer. Siyempre lahat ng hirap titiisin mo yon. Nandoon ang panlalait nila, nandoong hindi ka bigyan ng pagkain. Tiniis ko lahat yon dahil sa pamilya ko. Mahirap po talaga rito kasi baka yung talagang inayawan ka ng amo, kahit isang araw ka lang dito, talagang pabababain ka. Pero wala akong ibang inisip kundi pamilya ko pa rin eh.
2 linggo matapos naming makilala si Virgie, nangyari ang kanyang kinakatakutan. Bigo siyang makahanap ng bagong amo at trabaho, kaya kinailangan niyang bumalik sa Pilipinas. Ang malungkot, wala siyang naipong pera.
Masakit na nakauwi ako na hindi ko natupad yung mga pangarap ko na dapat kong gawin habang nandun ako.
Nitong Martes, sinamahan ko si Virgie sa pagpunta niya sa Overseas Workers Welfare Administration o OWWA.
Ano ngayon inabutan mo pabalik ng Pilipinas?
Ay, inabutan ko yung bahay na walang kaitsura. Kung ano yung iniwan ko noon, ganun pa rin. So nag-try ako na pumunta rito para makahingi sana ng tulong sa OWWA. Pero maghihintay pa rin daw ako ng 3 o 2 o 3 months pa. So sabi ko, paano yung kung plano ko na bumalik uli na mag-apply? Pero kung hindi nila ako i-direct sa Hong Kong, wala rin kasi nga hindi na nga ako tinanggap doon eh, nung nawalan ako ng trabaho dahil sa AIDS ko nga.
Meron tayo, ma'am, tinatawag na reintegration program. Under reintegration program, meron tayo ng mga, unahin natin yung para sa distress, yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program, yung mga pre-terminate yung kontrata. Ang isang active member po ay maaaring makakuha ng 20,000 pesos worth of livelihood assistance kung siya ay active member nung na-terminate siya sa trabaho. Kung meron naman siyang one membership with us, one or more, tapos na-terminate siya sa trabaho, inactive yung status niya, 10,000 pesos po yun.
Para makatawid sa pang-araw-araw ng mga gastusin, naglalabada si Virgie.
Namasukan ako ng kasambahay sa Taguig.
Dito po sa Pilipinas, yan ano?
Opo. Kahit maliit yung sahod, ginrab ko siya. Kasi ayaw ko naman iasa pati yung naging utang ko, iasa ko pa sa anak ko kasi may mga anak na rin sila.
Kahit may edad na, gusto raw ni Virgie na muling bumalik sa Hong Kong.
Hindi ka nagsasawang bumalik-balik dito sa tanggapan na ito para magbaka sakali.
Hindi po. Kung may magtitiwala na magrekomenda o mabait na amo. Pero ang iba kasi pagka lumagpas ka na ng 50, ayaw na sa'yo eh. Kasi inaano nila, hindi mo raw mahahabol yung bata. Ayaw ko rin maawa sa sarili ko. Basta gusto ko lang tulungan ang mga anak ko na magkaroon sila ng kanya-kanyang bahay. Yun ang pangarap ko noon pa. Hindi ako titigil hangga't hindi ko sila nakikita na umaangat yung buhay nila.
Sa bawat paghihirap at pagtitiis ng mga OFW, ang maiangat ang buhay ng kani-kanilang mga pamilya ang lagi nilang iniisip. Para sa kanila, hinding-hindi nila pipiliing mawalay sa kanilang mahal sa buhay.
Yes, go, go, go!
Kung sapat lang daw sana ang mga oportunidad at kita dito sa sariling bansa.
So, fight, fight. Okay, very good. Welcome. Okay, welcome.
Ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion. At ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.